Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Minsan, nananalangin si Jesus. Pagkatapos niya, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, "Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin, katulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad." Sinabi ni Jesus, "Kung kayo'y mananalangin, ganito ang sabihin ninyo, Ama, sambahin nawa ang pangalan mo. Magsimula na sana ang iyong paghahari. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinatatawad namin ang bawat nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok. Pagsasadiwa. Pinatatawad namin ang bawat nagkakasala sa amin. Ayon kay Brenda Hunter, isang maulang hapon, habang maingat siyang nagmamaneho sa madulas na kalsada, biglang nagsalita ang anak niyang si Matthew na payapang nakaupo sa kanyang tabi. "Mom, may naisip ako. Ang ulan ay tulad sa kasalanan at ang windshield wiper ay tulad sa Diyos na nag-aalis ng ating mga kasalanan." Pagkaraang mawala ang kilabot na nararamdaman, tinanong niya si Matthew, "Anak, napansin mo ba na walang tigil ang patak ng ulan? Ano ang masasabi mo riyan?" Mabilis ang pagsagot ni Matthew, "Patuloy po tayong nagkakasala at patuloy ang Diyos sa pagpapatawad sa atin." Para kay Brenda, hindi na niya makakalimutan kailanman ang sagot ng kanyang anak tuwing pinapaandar niya ang wiper ng sasakyan. Wika nga, kailangang tiisin ang bahagyang ulan para ang bahaghari matanaw. Kailangang patuloy na buong tiwalang lumapit sa Diyos at taus-pusong humingi ng kanyang kapatawaran para wag maputol ang sa kanya'y ating pakikiugnay.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia III ng Society of St. Paul, All for the Gospel.